At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi! Good morning po and welcome po sa ating araw-araw na pagpapala sa ating Panginoon. So bago po tayo mag-umpisa, join me in this prayer. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, maraming maraming salamat po sa napakagandang umaga at maghapon na ipagkakaloob niyo po sa amin. Salamat po, Panginoon, sa bukas na langit. Salamat po sa nag-uumapaw na pabor, Lord, na nakaantabay sa amin buong maghapon. Salamat po sa bagong kalakasan at bagong inspirasyon ng iyong salita. Lord, salamat po, Panginoon, sa lahat ng iyong mga gagawin sa amin. We thank you, we bless you in the name of Jesus. Amen! Praise the Lord! So, kamusta po ang inyong umaga o kahit na anong oras niyo po ito mapanood, kamusta po tayo? So ngayon, pag-usapan po natin yung complexities ng ating mga buhay-buhay. So, busy po ba kayo ngayon? Yeah, pagbulay-bulay natin, busy ba ako ngayon? Or mabibisi ba ako maghapon? Gaano ba ang toxicity ng araw na ito sa'yo ngayon? Kaya alam nyo, napakaganda, na bago tayo mag-umpisa, no, o sumalang sa buong maghapon natin, nakapanood po tayo ng ating araw-araw na pagpapala or kahit paano nakapag-pray o nakapagbasa ng maikli ng Word of God kasi lakas na po natin yan sa buong maghapon, inspirasyon na natin, gabay na po natin ang salita ng Diyos maghapon. Tama po ba? So ang ating pong maghapon ay lagi namang didiktahan ng ating mga activities. Pero alam nyo, ang pinakamagandang timon <laughs> o pinakamagandang navigator ng ating maghapon is indeed the Word of God. Kaya kung busy ka at meron kang salita ng Diyos, you can always think of it as, God opening unlimited possibilities for you. Pwedeng ganun yung basa mo maghapon. Hindi lang yung iniisip mo na, puro trabaho. Pwedeng mo kasi pag may salita ka ng Diyos at na-inspire ka ng salita ng Diyos, sinasamahan ka ng banal na Espiritu, makikita mo na ano man yung mga kakabisihan mo, you will look at it in the eyes of faith or in the eyes of the Scripture na maaaring mga potential ito, mga posibilidad na binubuksan ng Panginoon sa iyo at sa akin. So, pag iniisip mo naman na, ay, hindi ako busy eh. Pwes, kung hindi ka naman busy, then do something productive for the day. Humanap ka ng maaari mong gawin maghapon para ikaw naman ay magkaroon ng, kumbaga, ng kapakinabangan sa maghapon na ito, ng halaga, kumbaga, ng maghapon. Upang sa ganun, hindi nasasayang yung ating araw na, it's just passing us by, na wala tayong naa-accomplish.
Dahil ang 2024 po, hindi po ito yung panahon o taon na, we're sulking or nakamukmuk tayo or yung bagal-bagal tayo o kaya man ay parang nagdidili-dali pa tayo or urong-sulong. Naku, hindi po ito ang panahon na kung saan tayo ay parang urong-sulong, no, sa ating pag-engage or pagkuha ng mga pangako ng Panginoon. Kasi lalo na if you're from Jesus Christ Saves Global Outreach Congregation and Families, now ang ganda po ng mandato sa atin sa taon na ito about paglawak, paglago, and yung mga napakaraming bukas na pintuan, no, na pagkakaloob po sa atin ng ating Panginoon. So we better get up. Yeah, tayo po ay magbangon, no, magpakasipag, pull ourselves together. <laughs> Tama po yun, ano, kumbaga, get a grip, no, of what you have for the day, no? Kumbaga, wag kang mawawala. Kumbaga, don't let history repeat itself, no? Na kumbaga parang if you feel down, tapos down ka pa rin, tapos kung meron ka pa rin mga setbacks, may setbacks ka pa rin ba ngayon? <laughs> O kaya man, if you feel defeated, parang magko-continue pa ba yung defeat na yan for this day? We say no. Tama po. Enough is enough. Yan, no? So, sabi po sa 1 Corinthians chapter 10 verse 11 to 13 sa Message Translation, ang premise po ng scripture na ito ay yung experience ng mga anak ng Diyos in the wilderness for 40 long years. Aba, ipaulit-ulit. Ano po? Sabi po doon, these are all warning markers. Babasahin ko po ito sa inyo sa Message Translation. These are all warning markers. Danger in our history books written down so that we don't repeat our mistakes. Yeah, kaya nga po ang title ng aking devotional ngayon is Sagot Ka ni Lord. Tama po ba? Kasi ano man po yung complexities or napakarami na ating pwedeng atupagin maghapon or dagdag sa ating mga balikat or mga concerns, ganyan, o mga tatrabahuhin natin. We see to it, no, na kung meron tayong mga naging palpak or mga mistakes, we don't repeat them anymore, no? Kung mga nadapa-dapa tayo dyan o kaya man nakompromiso tayo, hindi na natin ito gawin muli. Our positions in the story are parallel. They are at the beginning, we are at the end. And we are just as capable of messing it up as they were. <laughs> No? Kumbaga yung mga tao noon, nung unang panahon, para din tayo ngayon. Nauna lang sila. Tayo nga, panahon natin ngayon. Pero sabi dun sa binabasa natin, may yung potential na magpaikot-ikot din tayo o mawala-wala rin tayo in our spiritual or yung ating life's journey.
May potential din na mangyari sa atin, ano? Pero when we look at the scripture, ito po yung magandang habilin sa atin. Don't be so naive and self-confident. You're not exempt. You could fall flat on your face as easily as anyone else. Forget about self-confidence. Ito po yung habilin ng scripture. It's useless. Cultivate God's confidence. No test or temptation that comes your way is beyond the course of what others had to face. All you need to remember is that God will never let you down. O, diba? Sagot tayo ng Panginoon. He'll never let you push past your limit. He'll always be there to help you come through it. Napakaganda ng sinasabi ng salita ng Panginoon na kung meron daw tayong mga aatupagin sa dami ng aspeto at dami nating gagawin or mga kinakaharap natin, whether it's a decision or meron tayong mga posibilidad at mga potentials na nagbubukas sa atin, kalimutan daw natin yung self-confidence, yung self-reliance, yung ating pagkabilib sa ating mga sarili, yung ating sariling diskarte, tama, yung ating karunungan ba o yung ating iniisip gawin. Anong sabi doon sa binasa natin? It's useless. Tama po. Ang sabi sa atin sa scripture, cultivate God's confidence. Hallelujah. So, di ba, kung ano man po yung ating kakaharap, whether sa nasabi natin, we have assessed it in ourselves na, o kaya ko naman yan. Well, kung kaya mo, well and good, you go ahead, do it. Amen. Pero lalo na yung mga situation that we really need help, especially the help from God. So, kalimutan na po natin yung mga kakayanan natin o limitado nating isip o pwedeng maisip o solusyon sa ating mga gagawin. Ang pinakamaganda daw, balikan natin at pagyamanin natin yung ating kumpiyansa sa ating Panginoon, yung pagtitiwala natin sa Panginoon, yung faith natin sa ating Panginoon. Amen. Hindi ba? Talagang sagot tayo ng ating Panginoon. Kaya pag inaalala po natin yung mga dami ng pwede nating gawin at makaapekto rin sa atin, this will limit us somehow, no? Kasi talaga naman limitado lang po tayo, eh, no? Limitado ang lakas, limitado yung isip, yung talino, yung dunong, yung resources natin, they are all limited. But come to think of it, when God is for us, pag ang Panginoon po ay sumasa atin, ay sino pa nga ba? Who can be against us? Sino pa ba ang makakapaglimita sa atin? Sa 2 Corinthians chapter 4, verse 16 to 18, again in the Message translation, ang sabi po dito, so we're not giving up. Wow. We could be, how could we? Even though on the outside it often looks like things are falling apart on us, on the inside, where God is making new life, Not a day goes by without His unfolding grace. These hard times are small potatoes. Ang ganda ng translation. Kumbaga sa Filipino nakasabihan, mani, minamani lang natin to. These hard times are small potatoes compared to the coming good times, the lavish celebration prepared for us. There's far more here than meets the eye. The things we see now are here today, gone tomorrow. But the things we can't see now will last forever. Ang ganda no po, yung pagtitiwala daw po natin sa ating Panginoon na wala daw araw na lumipas na hindi natin makikita or nakita o ma-unfold sa ating mga mata ang grasya ng ating Panginoon. Totoo po yan, tama po ba? Sometimes we're so hard up sa buong maghapon. But then, lilipas ang maghapon, matatapos ito, and then kinabukasan, it's another day for us. Hindi po ba yung grasya na naitatawid tayo ng ating Panginoon sa araw-araw, hindi ba ay pagpapamalas, is an evidence that God is with us? So kung ano po yung maghapon natin ngayon, what are we anticipating for the whole afternoon? Whether we be so busy or chill lang, <laughs> relax lang, easy lang yung ating mga schedule, thank you God. So mayroon po tayong ipagpapasalamat sa ating Panginoon dahil ang kumpiyansa natin ay sa Diyos. Alam natin na may tulong na magmumula sa ating Panginoon, may pabor na ibibigay sa atin ng Panginoon, may grasya ang Diyos sa ating lahat. So, ngayon po ay mananalangin po tayo at magpapasalamat po tayo na anuman ang ating kakaharapin maghapon, malaki man or maliit o saktuhan lang yan, ang grasya ng Panginoon sa atin ay sapat. So manalangin po tayo. Join me in this prayer. Panginoon, maraming salamat po sa napakagandang maghapon na ito. Hindi pa man tapos, nagpapasalamat na kami sapagkat alam namin ang biyaya ng grasya mo. We are confident, O God, that you are with us. You are working in us and through us. And Lord, we thank you, God, Lord, for the many blessings that is in store for us. Maranasan namin maghapon, Panginoon, at salamat po sa paggabay ng iyong Santong Espiritu at ng iyong salita. Lord, we thank you, we bless you. In the name of Jesus, we pray that we declare in Jesus' name. Amen. Amen. So God bless you po, and I will see you soon. Bye!
Naranasan.